Mars! So, hello guys. Tara na, Beshy! Ano ba yan? Tara na! Andito tayo sa bahay. Tapos mamasyal daw tayo, sabi ni Oyong. So tara na. Okay, let's go. Copyright daw dayon. So let's go. Oh, diba? Maganda talaga ako. Gwapo siya, Beshy. Cute siya na bata. So dito paghapon, maraming naliligo dito banda. Ah. Ah. <clears throat> Hindi ako nakapag-video kasi tingnan mo naman, ngayon lang ako nakapag-video na ganito. Di ko laging nadadala tong vest ko. Ayan yung kuya laging lakad ng lakad ng lakad ng lakad.
Yan.
Mm-mm. Ay. Hi. <laughs> Ah. <laughs>
Bakit? Para saan yan?
Eh di quarry. Ikaw naman.
Ano itanim niya?
Wala.
Wala lang.
Hindi lang taniman, quarry nga yan eh. <coughs> Saan mo naisip yung taniman? Eh, quarry yan. Tapos paano natin nahatid si Macron?
Wala na yan.
Bakit? Bayaan mo siya, bayaan mo siya magbaklay, Beshy.
Gala, besh. Ay, beshi.
Magbaklay na siya, Beshy.
Like,
<laughs>
Hindi, hindi ba kami ko? Nagbayad dito na Brenda.
Oo, eh, naglalaag naman sila dito, nagsusuroy-suroy. So, 'di ba?
Domingo mag Domingo ma. Oh, balik ako sa Sunday. Tapos, di ba, lipat Sunday.
Ah, Thursday ngayon magbabayad ang kumare ko.
Sino kumare?
Si Diday.
Diday.
Oo, naghuhulog siya ng one thousand every month.
Sino Diday?
Kausap mo lang kanina, bobo ka.
Sa baba, yung kanina?
Oo.
Ay, yung kanina, yung, yung kausap natin?
Oo, si Diday yun.
Magkano yung, magkano yung utang sa'yo?
Ah, seven. Oo.
K, no? seven K, no? Ano ba trabaho ng asawa niya, Besh? Ha?
Di ko alam.
Kaya,
Mahiwagang salamin! Bye! Oh, ito, ito apartment Ate Ami.
Hi!
Oh, ito, ito kay Ami, oh. Yan lang, oh.
Kani?
forty. Hi, Uncle! Oh. <coughs> Kapatid Nina. Di ba, tanga yan, tanga-tanga kasi kung gusto niya magbahay. Ayan, ganyan lang kaliit. Oh, may kwarto na siya. May C R, lagyan mo na C R.
Sana noon yun eh, yung itong yung nagsabi yung si ano si
Apartment? Wala. Wala ka mano sa apartment.
di ba yung yun?
Ilang buwan yung dinown, twenty thousand, dinown na niya. Tapos, nag-advance siya.
Yung balay. Kaya pala. Kaya pala niya tayo siya pagparatog yung pa murang.
Hi, mother! Nanay yan nila, kuya, ano, nila Kim, nila Kuya Pulong Poloy. Asawa ni Nina. Diba?
Mama, mama nila yun.
Oo. Ito nga, oh, nabenta na yata to.
Alam, binigyan na pala yung lupa, yung lupa dyan, yung binigay dyan sa six hundred.
Saan?
Dili oh.
Ito? Yaan?
Oo.
Yaan, house and lot?
Oh,
six hundred thousand pa nga yan eh.
five hundred pala ano.
Ha?
five hundred pala. Yun, yun dapat ang bilhin ni M J, nagmahal na mahalan siya.
Namahalan pa siya na hindi naman bumababa ang presyo ng lupa, tumataas.
Mahalan siya noon, kay ang benta is five.
Oh.
Dapat yan,
Ngayon,
Sabi na lang tayo, ah, hindi na lang tayo dyan. Hindi may bago na
ba't hindi siya, ano, bakit hindi siya nakabili?
Ako naman kay dapat kay ano, kay Buti. Tapos, yung bahay, yung bahay niya.
Si? Sinong Boji?
Bayo, hindi na
Siyang bumili niyan?
Hindi, siya yung, siya yung broker.
Ah, eh broker eh. Gano'n naman talaga pag broker. Ano magagawa mo?
Kaya nga eh.
Ngayon, nabenta na, ay nabili na. Sino nakabili?
Yun,
Pero may bahay na din.
yun, bayo, yung bayo na ano, yung pangit yun, yung bagay, i-renovate ko pa.
O gagastusan mo pa, ganun din. Kasi hindi mo pa ma- ma-designan yan kasi hindi mo ma-design ng magandang design mo kasi nandyan na eh.
Nag-sign na.
Ako, blankong lupa, yung na, blanko na lupa yung binili ko, ako nag-design.
Dalawang, dalawang room yun sa loob.
Oh. Kung, kung anong design niyan ngayon, ako nag-design.
Sabi siya yung pool. So, pero, pero wala pang wala.
Ano yan? Reception, Ana Resort, pwede silang mag-ano-ano dyan.
Ah, pero wala pang ano. Wala kampo. Wala. Ay, meron kami pero,
Ito da, ito, ito dati dito, oh, overlooking siya, Ana. Pero one hundred, one hundred thousand din.
ay, di ba pala nila hindi pala nila yung no?
Wala ka, no. Ito binibenta sa akin noon dati, ito oh.
Hindi.
Ayan oh, one hundred. Kaso, nag-landslide na siya, nabawasan na.
Sino ni?
Sila ka, no?
Ah, sila.
Oh, ito dapat.
Ah, binibentahan kami nila dyan.
Oh, walang, walang tubig eh. Walang tubig, di ba?
Ayun.
Walang tubig. Walang tubig dito.
Hirap pala, hirap pala yun.
Meron pa tubig. Eh, sa akin doon, di ba? Mababa pa.
Unlimited.
Unlimited.
Isang daan lang yung ano, ano. Tubig ka namin sa forty-two
Anong forty-two?
forty thousand.
Bakit?
Uh, nung, nung, nung pandemic na ano, na sa tawag na, naipon.
Ilang taon na?
Oo, three, four years ata, three, four na lang.
Ako, one month, kung one month ay one year or ten months is one thousand lang, di ba?
Kasi one three, one two, ang tubig dun sa amin.
one three per month?
Oo.
Mahal.
Hindi, hindi kasi wala sa, sa munisipyo kasi yung tubig. Ah, saan magtawag naman mo? R T mo, ganun ba? May metro kasi yun.
May metro din naman sa akin.
Na ilan, ilan kami gumagamit? Dalawang bahay, dalawang bahay. Isa sa labas, isa sa sala, isa sa C R. Dalawa, apat lahat. O lima. Lima kami gumagamit.
Hindi ka napuputulan.
Hindi kami sa pa yung Uh, five hundred, one thousand.
Ang bigat ni Makrod, Beshy. Ang bigat niya.
Sayang talaga yung ano.
Kaya sinasabi, sayang yung bahay.
Second.
Kung sayang ang bahay ko, eh mag- mag-a-abroad naman ako eh. Di naman ako ano. Diba? Di mo pwedeng sabihin sayang kasi kung makuha ko yung pera sa pinagbentahan ng bahay, makapag-abroad ako.
Yeah.
Wala nang kaso.
Sa'yo kasi, hindi naman sayang sa'yo kasi may, pe, may bahay ka naman.
Yes. Ba naman to?
Balik sa apartment mo, tapos doon na lang, tapos pag uwi mo, pag
Hindi na ako pwede bumalik sa apartment. May bahay na, sa bahay na akong malaki.
mas maganda kasi apartment ka ka na, na, parang may pupunta mo. Sana all ay naibugas nga anihin. <laughs> Tara.
So, ayan guys. Dito na tayo. Punta tayo ng hinag Hinajuan. Ow!
May bayad dyan ah, sa apartment mo.
Wala.
Bakit wala?
Kasi maganda ako eh. Ang puso ko ay puso ko. Na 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 na. Buong bansa, Eat Bulaga. Ang pu... Ah, taray.
Bakit sila yung dito? Kaya hindi kaya naman kayo yung alam.
Namiss ko ramis.
Pero doon sa inyo doon nandito. Mo?
Buong bansa. Mother! Eat Bulaga. Ah. Hi, Kuya Bimbo. Buong bansa, Eat Bulaga. <sighs> So there you are, Beshy. That is the end of our adventure.
Tingnan mo tayo, best yan. Init na.
Hi, Diday! Kailan nandito? Huh?